Vietnam. Kilala ang bansang ito noong Vietnam War kung saan kalaban nila ang bansang Laos at Cambodia. Ang Vietnam ay isang bansa sa Southeast Asia na kilala sa mga beach, ilog, Buddhist pagoda at mataong lungsod. Ang Hanoi ang kabisera nito na isang nagbibigay-pugay sa iconic na lider ng panahon ng komunista ng bansa na si Ho Chi Minh, sa pamamagitan ng isang malaking marble na mausoleum. Ang Ho Chi Minh City na dating Saigon ay may mga kolonyal na landmark ng Pransya, kasama ang mga museo ng kasaysayan ng Vietnamese War at ang mga tunnel ng Củ Chi, na ginamit ng mga sundalong Viet Cong noong Vietnam War. Ang Vietnam ay may populasyon na mahigit kumulang ninety-eight milyon noong twenty twenty-three, may lawak ang bansa na three hundred thirty-one thousand two hundred thirty square kilometers. Sama-sama nating alamin ang mga kakaibang katotohanan sa bansang Vietnam. Number one. Makikita mo ang katawan ni Ho Chi Minh na nakadisplay sa Vietnam. Si Ho Chi Minh ang unang pangulo ng bansa pagkatapos ng kalayaan nila noong ikalawang digmaang pandaigdig. Magiliw siyang kinilala bilang Uncle Ho, namatay siya noong nineteen sixty-nine. Ang kanyang katawan ay napanatili at nakadisplay sa isang mausoleum sa kabiserang lungsod ng Vietnam, ang Hanoi. Ang mausoleum ay bukas sa mga bisita sa loob ng siyam na buwan bawat taon, karaniwang mula Disyembre hanggang Setyembre, habang ang kanyang katawan ay sumasailalim sa pagpapanatili sa loob ng natitirang tatlong buwan. Ang site na ito ay naging isang pangunahing atraksyon at isang lugar ng pagpipitagan, na nakakaakit ng milyon-milyong bisita taon-taon na gustong magbigay ng kanilang paggalang kay Ho Chi Minh, ang rebolusyonaryong pinuno. Ang Ho Chi Minh City, ang lungsod na pinangalanan sa karangalan niya bilang pangulo, ay isang natatangi at kaakit-akit na lungsod upang tuklasin habang nasa Vietnam. Number two. Ang Vietnam ay tahanan ng pinakamalaking kuweba sa mundo. Nakatago sa Phong Nha Ke Bang National Park ang Son Doong Cave, ang pinakamalaking kuweba sa mundo at isang tunay na kababalaghan ng kalikasan. Matatagpuan sa makakapal na kagubatan ng Quang Binh Province, ang geological na misteryong ito ay gumaganap ng sarili nitong makulay na ecosystem na may sarili itong ilog, gubat at klima. Natuklasan noong nineteen ninety-one at ganap na na-explore noong two thousand nine, nag-aalok ang Son Doong Cave ng isang sulyap sa mga likas na kayamanan ng Vietnam. Number three. Sa Vietnam ang pag-inom ng snake wine ay nakakatulong sa kalusugan at lakas ng mga lalaki. Ang pag-inom ng snake wine ay isang tradisyonal na kasanayan sa Vietnam at ilang iba pang mga bansa sa Asia, dahil pinaniniwalaan itong may mga katangiang nakapagpapalakas ng kalusugan at pagkalalaki. Ang mga buong ahas na karaniwang makamandag tulad ng mga cobra, ay inilalagay sa Vietnamese rice wine.
Ang lason ay na-denatured ng mataas na nilalaman ng alkohol, na ginagawang ligtas na inumin ang inuming ito. Ayon sa mga katotohanan tungkol sa Vietnamese snake wine, maaari itong mapahusay ang sirkulasyon ng dugo at mapabuti ang pagkalalaki. Madalas itong iniinom sa mga espesyal na okasyon. Number four. Ang Vietnamese cuisine ay kinikilala sa Oxford Dictionary. Ang pagkaing Vietnamese ay sikat sa balanse ng mga lasa at sariwang sangkap, na ginagawa itong isang malusog na lutuin. Maraming lutuin sa Vietnamese cuisine ang mga sangkap tulad ng karne ng manok, patis ng isda, gata ng niyog, spring onion, toyo, at mung bean na bawat isa ay nag-aambag sa kakaibang lasa at texture na nagpapakilala sa makulay na kultura ng pagkain na ito. Mula sa iconic na pho soup, isang nakabubusog na tradisyonal na pagkain, hanggang sa masarap na banh bao, isang Vietnamese pastry dumpling na puno ng masasarap na sangkap, ang mga tipikal na Vietnamese dish ay sumasalamin sa mayamang kultura ng bansa. Maging ang mga salitang Vietnamese para sa ilang pagkain, gaya ng pho at banh mi, ay mahahanap mo sa Oxford Dictionary. Number five. Nguyen, ang pinakakaraniwang apelyido sa Vietnam. Ang ilang nakakatuwang katotohanan tungkol sa kultura at pangalan ng Vietnam. Ang Nguyen ay ang pinakakaraniwang apelyido sa Vietnam, na dala ng malaking bahagi ng populasyon. Ang paglaganap nito ay maaaring maiugnay sa mga salik sa kasaysayan at kultura, dahil maraming tao ang nagpatibay ng apelyido noong panahon ng paghahari ng dinastiyang Nguyen noong eighteen oh two hanggang nineteen forty-five. Ang karaniwang apelyido na ito ay may malaking kahalagahan, na kumakatawan sa isang ibinahaging pamana at pagkakakilanlan sa mga taong Vietnamese. Ito ay isang testamento sa malalim na mga tradisyon at pakiramdam ng pagkakaisa na nagbubuklod sa magkakaibang tapis area ng lipunan ng Vietnam. Number six. Ang lotus ay pambansang bulaklak ng Vietnam. Kabilang sa magkakaibang flora ng bansa sa South China Sea, ang lotus ay binoto bilang pambansang bulaklak noong twenty ten. Pinahahalagahan para sa kadalisayan at kagandahan nito, ang lotus ay mayroong isang espesyal na lugar sa kultura at espiritualidad ng Vietnam. Ang kakayahan ng kaakit-akit na bulaklak na ito na bumangon ng maganda mula sa maputik na tubig at namumulaklak sa isang nakamamanghang tanawin, ay sumisimbolo sa katatagan at lakas ng bansa sa gitna ng kahirapan. Ang lotus ay higit pa sa isang bulaklak sa bansa, kinapapaloob nito ang kakanyahan ng karakter ng Vietnam, na sumasalamin sa matibay na diwa at yaman ng kultura ng mga taong Vietnamese. Number seven. Ang Vietnam ay mayroong mahigit limampu't apat na milyong rehistradong motorsiklo. Pagdating sa mga pangunahing lungsod tulad ng Hanoi o Ho Chi Minh City, mahaharap ka sa maingay at magulo na trapiko ng motorbike na wala sa ibang lugar. Sa humigit kumulang limampu't apat na milyong mga motorsiklo sa bansa, ang mga ito ang pinakakaraniwang paraan ng transportasyon.
Sa mataong Ho Chi Minh City lamang, isang nakakagulat na nasa seven point four milyong motorsiklo ang nagsisilbi sa eight point four milyong mamamayan nito, na may one point five milyon ang pumapasok sa lungsod araw-araw. Iyan ay halos isang motorsiklo para sa bawat ibang tao sa lungsod. Sa kabila ng hindi kapani-paniwalang volume na ito, ang mga batas sa helmet ay ipinatupad lamang sa nakalipas na apat na taon, na ginagawa ang mga lansangan na isang kaakit-akit at magulong symphony ng dalawang gulong na aksyon ng mga sasakyan. Number eight. Ang beer ay isang sikat na inumin sa kalye sa Vietnam. Isa pa sa mga kagiliw-giliw na katotohanan tungkol sa Vietnam ay ang beer ay paboritong inumin ng mga lokal. Ang mga Vietnamese ay madalas na nagtitipon kasama ang mga kaibigan at pamilya sa mga lokal na beer stall, o beer hoi, na mga establishmento, humihigop sa malamig na baso ng draft beer habang tinatangkilik ang mga pagkaing kalye at nakikipag-usap sa masiglang pag-uusap. Ang pagbabahagi ng serbesa ay nagpapatibay ng pakikipagkaibigan at lumilikha ng isang nakakarelax na kapaligiran, na nagpapahintulot sa mga tao na magbonding at kumonekta. Ang Hanoi Beer Street at Saigon Beer Street ay mga sikat na beer hub para sa mga lokal at turista. Ang mga masiglang destinasyong ito ay nag-aalok ng isang natatanging pagkakataon upang matikman ang makulay na kultura ng beer ng Vietnam, na pinagsasama-sama ang mga tao upang tangkilikin ang serbesa at ang masiglang kapaligiran ng buhay panlipunan ng Vietnam. Number nine. Ang mga floating market ay isang paraan ng pamumuhay sa Southern Vietnam. Sa Mekong River Delta, ang mga floating market ay isang paraan ng pamumuhay. Ang mataong mga pamilihan na ito na makikita sa mga daluyan ng tubig, ay nag-aalok ng kakaiba at makulay na karanasan kung saan direktang ibinibenta ng mga vendor ang kanilang mga produkto mula sa isang bangka patungo sa isa pa. Makakahanap ka ng maraming uri ng prutas, gulay, at iba pang mga produkto, na lumilikha ng makulay at dynamic na eksena. Ang mga pamilihan ay hindi lamang mga lugar ng komersyo kundi pati na rin ang mga social hub kung saan ang mga lokal at turista ay parehong masisiyahan sa buhay na buhay na kapaligiran. May dalawang sikat na floating market sa Vietnam. Ito ay ang Cái Răng Floating Market, ang pinakamalaki at pinakatanyag na merkado sa Mekong Delta. Matatagpuan humigit kumulang anim na kilometro mula sa Can Tho, ito ay tumatakbo mula madaling araw hanggang bandang nine A M Samantala ang Ca Be Floating Market, matatagpuan sa Tien Giang Province, ang kilalang palengke na ito ay bahagyang mas maliit kaysa sa Cái Răng ngunit parehong masigla. Gumagana ito sa buong araw, na ginagawang mas madaling mapuntahan para sa mga hindi makakapaglakbay ng maaga. Number ten. Ang Vietnam ang pangalawang pinakamalaking exporter ng kape sa mundo. Ang isa sa mga pinakatanyag na katotohanan tungkol sa Vietnam ay ang bansang ito ang pangalawang pinakamalaking tagaluwas ng kape sa mundo, na sumusunod lamang sa Brazil.
Sa malawak na mga plantasyon sa mga rehiyon tulad ng Dak Lak at Buon Ma Thuot, ang umuunlad na industriya ng kape ng Vietnam ay may mahalagang papel sa ekonomiya nito. Ang mabangong Vietnamese coffee ay lokal na pinahahalagahan at sa buong mundo, na nagpapatibay sa posisyon ng Vietnam bilang isang makabuluhang manlalaro sa internasyonal na merkado ng kape. Number eleven. Ang Vietnam ay isang pangunahing exporter ng cashew nuts sa mundo. Bilang karagdagan sa kape, ang Vietnam ay isang pangunahing manlalaro sa pandaigdigang industriya ng pag-export ng cashew nut. Kilala sa mga dekalidad na produkto ng kasoy, ang bansa ay patuloy na nagreranggo sa mga nangungunang exporter ng kasoy sa buong mundo. Malaki ang naitutulong ng industriyang ito sa ekonomiya ng Vietnam, na nagbibigay ng maraming oportunidad sa trabaho at nagpapatibay sa posisyon nito bilang nangungunang exporter ng agrikultura. Number twelve. Snow sa Vietnam. Ang Vietnam ay isang bansa sa Southeast Asia at tropikal na bansa. Ang klima sa Vietnam ay lubhang naapektuhan ng monsoon, na kung saan ay nailalarawan sa maraming maaraw na araw, pag-ulan at mataas na kahalumigmigan. Ang temperatura ay nasa pagitan ng labimpito hanggang twenty-nine degrees Celsius sa buong taon. Gayunpaman, maaari mo pa ring abutin ang snow sa tamang oras sa tamang lugar. Ang Sapa ay isang kaakit-akit, bulubunduking bayan sa hilaga ng Vietnam sa kahabaan ng hangganan ng China. Sa pagitan ng Disyembre at Pebrero, ang temperatura ay maaaring bumaba sa negative zero doon. Bagamat hindi karaniwan sa Vietnam ang snowboarding at sledding, maaari ka pa ring magsaya sa Sapa kasama ang iba pang mga aktibidad sa taglamig tulad ng paggawa ng snowman, pakikipaglaban sa snowball o simpleng panunood ng snowfall. Number thirteen. Ang Vietnam ay lubos na naimpluwensyahan ng France. Mula eighteen eighty-seven, ang kabuuan ng Vietnam ay bahagi ng French Indochina. Sa panahong ito sa ilalim ng pamumuno ng Pransya, nagkaroon ng mabilis na pagbabago, na ginawang mga modernong sentrong pang-industriya ang maliliit na nayon. Ngayon, kahit na matapos ang anim na dekada ng kalayaan, ang mga bakas ng impluwensyang Pranses ay makikita pa rin sa buong bansa. Maraming pagkakataon ng estilo ng arkitektura ng French ang nananatili, na nagtatampok ng mga balkonahe, column, at grand arches. Ang Saigon Notre Dame sa pinakamalaking lungsod ng Vietnam na Ho Chi Minh City ay nagpapakita ng impluwensyang ito, na itinayo noong ikalabinsyam na siglo bilang isang kilalang simbolo ng lungsod. Ang mga tradisyon sa pagluluto ng Vietnam ay yumakap din sa mga lasa ng Pranses, kung saan ang baguette, croissant, kape, at mga pagkain gumagamit ng patatas at mantikilya ay naging mahalaga sa lokal na lutuin. Ang minamahal na banh mi sandwich ay perpektong nagpapakita ng pagkagawa nito. Number fourteen. Ang Vietnam ay isang bansa ng mga ilog. Ang Vietnam ay biniyayaan ng malawak na network ng mga ilog, na may higit sa dalawang libo tatlong daan at animnapung ilog na dumadaloy sa mga nakamamanghang tanawin nito.
Kabilang sa mga ito, ang iconic na Mekong River sa timog at Red River sa hilaga ay ang pinakakilalang ilog sa Vietnam. Ang mga ilog na ito ang mga linya ng buhay ng bansa, na nag-aalaga ng malago at mayabong na delta. Ang Mekong Delta at ang Red River Delta ay dalawang mahalagang rehiyong agrikultural ng bansa. Ang mga ilog ay hindi lamang nagpapanatili sa mga komunidad at nagbibigay ng mahahalagang mapagkukunan sa mga rehiyong ito ngunit nagpapakita rin ng tunay na koneksyon sa pagitan ng mga lokal na tao, at ng masaganang daluyan ng tubig na humubog sa kanilang kultura at paraan ng pamumuhay. Number fifteen. Ang Vietnam ay kabilang sa pinakaligtas na mga destinasyon sa paglalakbay sa mundo. Ipinagmamalaki ng Vietnam na isa ito sa pinakaligtas na destinasyon sa mundo. Inaanyayahan ng Vietnam ang mga manlalakbay na may reputasyon para sa mababang rate ng krimen. Ang pangako ng bansa sa kaligtasan ng publiko at mabuting pakikitungo ay nagpapalakas ng pakiramdam ng seguridad para sa bawat bisita. Mula sa mataong mga lungsod hanggang sa matahimik na mga rural landscape, ang mga turista ay maaaring mag-explore ng may kumpiyansa, alam nilang sila ay nasa isang bansang nagpapahalaga sa kapakanan ng kapwa nito mamamayan at mga bisita. Sa magiliw na mga lokal at mahigpit na hakbang sa kaligtasan, nag-aalok ang Vietnam ng kanlungan ng katahimikan para sa mga naghahanap ng walang pag-aalala na biyahe.